Good morning, mga kaswelo. So, umaga na naman po. Every gising is a blessing. So, mapagpalang umaga po sa inyong lahat dyan, mga kaswelo. So, kahapon po, ginanap nga namin ang Christmas party ng mga bata. So, masaya po silang lahat. So, maraming salamat po ulit, Tito and Tita, sa Journey Church Australia. Marami pong bata ang napasaya nyo dito. So, ayan, maraming salamat po ulit. So, ngayong umaga, ang ko-content natin today is magluluto kami ng swam na mais. Ang kung tawagin swam kasi po dito sa Kapampangan, swam na mais. So, ito po ang ulam namin for today, this video. Tapos busy si mother, pumunta po pala siya ng palengke. Maaga siya nag-grocery sa sari-sari store niya. Tapos bumili din siya ng mais. So ako ang gagawa dito. Ito yung mais na puti. So mahal pa ang kilo ng mais dahil hindi pa season. Masarap to, ano, ilaga eh. Lagang mais. So, ayan, mga kaswelo, hindi muna tilapia ang ulam namin today. <laughs> Meron nag-comment na. Ayan, shout out sa'yo kay Sir Bobot TV. Yan yung laging nanonood ng vlog namin. Solid supporters and viewers po yan. Kasi alam niya yung mga ganap dito. So, sabi nga niya, masama daw yung laging nag-uulam ng tilapia.
Ano yan?
Mataas daw sa uric acid yun. So, hindi naman po kasi laging tilapia ang ulam namin na Tiyempuan lang na mais.
Ano yan?
Na tiyempuan lang na pag nagko-content ako, <laughs> yun yung ulam namin. So, ngayon po, mais ang ulam namin. Swam na mais.
Wow.
Yan, shoutout po sa'yo, Sir Bobot TV. Salamat po sa concern nyo sa amin. Masarap kasi ang tilapia eh. Ano, pangmasang ulam. Meron pa ngang recipe na hindi ko na, ano, nailuto sa tilapia. Sarsyadong tilapia, adobong tilapia, sinigang na tilapia, ginataang tilapia. Oh. Ang dami po kasing luto ng tilapia. Lalo na, ano, daing na tilapia. Yan, shoutout sa'yo, Sir Bobot TV, solid subscribers. Laging nanonood sa amin. Kumusta po kayo?
Tsaka salamat po sa mga iba pa nating viewers dyan na sinusubaybayan ang vlog namin ni CJ dito sa Arayat, mga kaganapan. At kay Sir Richard Chan, yan. Shoutout po sa iyo. So, kahit na nandito ako sa probinsya namin, gagawa ako ng mga content para may dagdag na revenue. So, sayang din kasi para maipakita ko dito mga kaganapan namin. So, kahapon nga, maraming napasayang bata. Nag-enjoy lahat sila. Lalo na sa mga pa-games. Yung mga ibang nagsaswam, <laughs> gumagawa ng swam, yung ginagadgad nila yung pino. So, kami kasi ayaw namin yung pino. Gusto namin yung merong bobo. So, time-lapse po muna tayo, mga kaswelo. Kabuya. So, nag-umpisa na po pala nagluto si Mother. Ginisa muna niya yung sibuyas, bawang. Tapos, nilagay na yung mais. Tapos, ilagay na ang sabaw. Ang sahog na yung chicharon. So, chicharon ang sahog niya. Tapos, lagyan ng malunggay.
Tinulungan ko pala si Mother dito. Naglagay ako ng mga presyo ng sibuyas dahil iba-iba po kasi ang laki ng sibuyas. So nilagyan ko siya ng mga presyo. Habang busy pala ako nag-display ng mga chichirya, so gusto ko lang i-shoutout ang mga solid na supporters and viewers na laging nagko-comment sa comment section natin. So shoutout po kay Sir Mario Susmerano, kay Ma'am Maria Sia, kay Marlon Santos, yan, shoutout. Kay Angela, kay LG Marin, yan, shoutout po ma'am. At kay Ma'am Carmela, shoutout. Kay Ronald Olaso, yan, pinsan ni Bayan. Ito, laging nagko-comment din, si Rani Perez, yan, shoutout po sa'yo. At kay As Sanchez, kay Bert Mila, at kay mga Katulig, yan, shoutout po. So, shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kaswelo.
Sabi ko ka na, baba. Kanino niyo? Sa mo na niyo?
Bye-bye, Ken.
Yun no, kausap niya si Papa niya. Namiss na niya.
Nakarin ni Andy.
Nanap na niya si Andy.
Sino Andy?
Yung aso. Aro, umiiyak daw si Andy, Jay.
Miss ko na Andy.
No, uwi na tayo. Na?
Dalawang tulog na.
Oh, dalawang tulog na lang daw, mga kaswelo. Pasko na. So, Merry Christmas sa inyo, mga kaswelo natin dyan.
Bye-bye, guys!
Greet mo sila. Merry Christmas. Oh.
Merry Christmas po, mga kaswelo.
Si Bay po pala naka-duty. Ayun oh, nasa barangay. Ha? Pumopogi ka ata dyan ah.
Parang Boy Scout.
Na.
Naka-green.
Pumopogi ka ah. <laughs> Jay.
Yung kambing yan, sinakyatian mo?
Nagpaluto pala ng almusal ni CJ. Pansit canton daw ang gusto niya. So, tumawag sa amin si Bay. Nangumusta. Nasa barangay po siya, duty niya. So, shoutout po pala kay Tita Nikki and Tito George. Nag-send po siya ng pamasko para sa amin ni CJ. So, ayan, maraming salamat po, Tita Nikki and Tito George at kay Daniel. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Salamat ka, Tita Nikki.
Salamat po, Tita Nikki at Tito George.
Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
So, ayan, Merry Christmas po. At sa mga kaswelo natin dyan na laging nanonood sa amin, Merry Christmas sa inyong lahat. So, 2 days na lang po, Pasko na. Tapos, ulam pala namin ngayon, galunggong at taong. So, meron kaming suman dito. Ayaw naman ni CJ. Tsaka, ano, tinapay. So, gusto nila, pancit canton.